Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Mercury sa iyong sektor Aries at ito ang magdulot sa iyo na ngayong araw mas maging interesado ka sa mga pag-aaral, sa pagbahagi ng iyong mga ideya, kung anuman ang mga nasa isipan mo at para gawin ang mga bagong bagay. Mas adventurous ka sa araw na ito, mas maayos ang iyong pakikipag-usap sa ibang tao at ikaw rin ay mas inspirado ngayong araw. Magiging malakas ang iyong pananampalataya at ito rin ang magdulot sa iyo na mas maging curious ka, kaya lalo kang ganahan ngayon na mag-aral, matuto kung ano man ang mga bagay na sa tingin mo ay makatulong sa iyo. Sa araw na ito rin, ikaw ay lalong pinapakinggan ng ibang tao kung ano man ang iyong mga opinion, ano man ang mga rason mo, at mas maging practical ang mga ari sa araw na ito. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong sektor at pagdating na sa bandang hapon at gabi, lalo kang magkaroon ng kalinawan pagdating sa iyong paniniwala at sa iyong mga pilosopiya. Mas magiging maganda rin ang focus mo pagdating sa iba't ibang mga kultura ng ibang tao, ang kanilang mga paniniwala, dahil ngayong araw mahilig kang mag-explore at mas maging memorable ang araw na ito, mas maging masaya dahil malawak ngayon ang iyong mga pananaw. Maganda ngayon ang pasok ng pananalapi, maayos ang iyong kalusugan sa araw na ito at maganda rin ang iyong pag-ibig ngayong araw. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 9, 11, 16, 25, 41 at 44.
Kahapon, malakas ang impluwensya ng Venus. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury. Kaya ngayong araw, magaganda ang pag-pick up ng mga Taurus sa mga impormasyon, sa kung anuman ang mga intensyon ng ibang tao dahil ang mga Taurus ngayong araw magaling kayong magbasa sa mga bagay na hindi sinasabi kung hindi sa aksyon lamang. Maganda ang logic ng mga Taurus ngayong araw, mas objective rin kayo, masusundin ninyo kung ano ang sinasabi ng inyong utak kesa sa inyong puso. Yung ibang mga Taurus sa araw na ito medyo sensitibo pero maganda ang focus ninyo pagdating sa inyong mga malalapit na relasyon. Mas maging malalim rin ang iyong approach ngayon sa buhay, mas maging seryoso ka at mas binibigyan mo ng pagpapahalaga ngayon kung ano ang iyong mga kutob, kung ano ang iyong mga nararamdaman, sinusunod mo rin ito. Pero pinag-iisipan mo muna ng maayos dahil mananaig ang utak kesa sa puso ngayong araw. At sa araw na ito, haharapin ng mga Taurus kung ano man ang mga financial issues, magkakaroon kayo ng mga magagandang estratehiya at sa araw na ito, matcha-challenge ka sa pag-solve ng mga problema. Mas mabilis ang mga Taurus ngayong araw na maunawaan kung ano ang kanilang mga nararamdaman at kung ano rin ang mga pangangailangan ng ibang tao. Maganda ang linya ng mga komunikasyon ng mga Taurus ngayon sa kanilang mga kaibigan, kasama sa trabaho o kaya kapamilya. Mababa ang pasok ng pera ngayon, Taurus. Ito ang problema ng araw na ito. Medyo magkakaroon ng mga problema sa bayarin o kaya magkakaroon ka ng pangamba pagdating sa iyong sweldo o kaya sa mga gusto mong bilhin. At kasabay ng problema sa pera, medyo nagkakaroon rin ng problema ang mga Taurus sa kanilang kalusugan. Marami kasing iniisip, yung iba nagkakasakit, yung iba nagkakaroon na ng mga problema sa katawan, sobrang stress, at kailangang ipahinga, kailangan ng matulog ng maayos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Maayos ngayon ang iyong pag-ibig at walang masyadong mga drama ngayon pagdating sa pagmamahalan. Ang problema ay ang iyong kalusugan at ang pananalapi. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 24, 30, 34 at 41. Magaling ang mga Gemini sa araw na ito na magbigay ng pag-unawa sa kung ano ang kanilang mga kagustuhan. Klaro sa inyo, Gemini, kung ano ang magpapasaya sa inyo. Payapa ang mga aktibidad ngayong araw. Maganda ang focus mo pagdating sa iyong mga plano at dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor hanggang December 6, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang benepisyo galing sa feedback sa kung ano ang mga pananaw at kung ano man ang mga naiisip ng ibang tao patungkol sa iyo. Mabilis ang pang-akit ngayon ng mga Gemini sa mga tao na maaaring makatulong sa kanila sa kanilang mga plano. Magaganda ang iyong mga diskusyon, pakikipag-usap, maayos ang partnerships, maayos ang negosasyon sa araw na ito. Magaling ang mga Gemini makipagkompromiso at hanapin ang tamang balanse sa kanilang buhay. Ngayong araw, magaganda ang mga diskusyon kasama ang kapartner, ang asawa o kaya ang iyong special someone. Ito rin ay magandang araw para ma-repair kung anuman ang mga problema, anuman ang mga nasirang pagtitiwala sa mga kaibigan o kaya kapamilya o kaya mga kapatid. Ngayong araw kasi, karamihan sa mga Gemini, gusto ninyo na unawain kung ano ba ang mga naiisip, ano ang nararamdaman, ano ang hinahanap ng ibang tao. Gusto ng mga Gemini sa araw na ito, payapa lamang at maayos ang mga relasyon. At napakaganda ng mga komunikasyon ng mga Gemini sa araw na ito dahil maayos kayong makipag-usap. Ang problema ng mga Gemini ngayong araw ay nasa pera. Ang pag-ibig ngayon, katamtaman lamang, kaya maaari na merong iba nagkakaroon ng tampuhan o kaya hindi nagkakaunawaan ang mga mag-asawa. At maayos naman ang energy ngayon ng mga Gemini, maganda ang iyong kalusugan. Ang problema, ang pera. Maraming iniisip na mga bayarin o kaya mga bagay na gustong bilhin at nahihirapan sa pag-budget ng pera. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 22, 30, 40 at 43. Iba-iba ang mga ideya na papasok kayon sa mga Cancer dahil ngayong araw sa lakas ng impluwensya ng Mercury, ang dami-dami mong mga iisipin ngayon. At ang mga Cancer sa araw na ito, maganda ang inyong focus sa inyong mga responsibilidad. Mas maging mabusisi kayo sa inyong trabaho at karamihan sa inyo ngayong araw, gusto ninyong mag-improve ang inyong habits, ang inyong pang-araw-araw na ginagawa. Ngayong araw rin, malakas ang inspirasyon ng mga Cancer. Ang dami-dami ninyong naiisip, nagbibigay saya, nagbibigay sigla sa mga gusto ninyong maabot sa buhay. Katamtaman lamang ang pag-ibig ngayong araw, kaya bantayan yung mga tao na mahilig magselos, mahilig mag-inggit, mainggit sa kung ano ang meron ka, kaya bantayan ang mga ito. Ang pera ngayong araw katamtaman lamang, kaya kailangan mong maging wise sa iyong mga gastusin. Maganda naman ang iyong kalusugan sa araw na ito. Ngayong araw, maganda ang posisyon ng mga Cancer ngayon dahil nga sa inyong atensyon sa mga maliliit na detalye, mas maging magaling kayo sa paghanap ng mga solusyon sa problema.
Mas maging organisado rin kayo ngayong araw at willing kayo na matuto. Mas practical ang mga Cancer sa araw na ito, kaya mag-improve ang inyong mga habit ngayon, ang pang-araw-araw ninyong ginagawa. Kaya lamang merong tendency na sa araw na ito, marami sa mga Cancer mag-overthink at maramdaman ninyo ang pressure, ang pangangailangan ng pamilya. Pero ngayong araw, dahil magaganda ang mga ideya ng mga Cancer, marami ang magkagusto sa inyo, marami ang gusto kayong kausap, gusto kayong kasama dahil na-entertain sa inyong mga plano o sa kung paano ka makitungo sa ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 16, 29, 31, 38, at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas charming ang mga Leo sa araw na ito. Marami ang magkagusto. Maganda ang romance energy ngayon at kasiyahan ng mga Leo. At magaan lang ang mga pag-uusap ngayon ng mga Leo dahil light-hearted ngayon ang vibes ng karamihan sa mga Leo. Napaka-creative ninyo, magaganda ang inyong mga imahinasyon ngayong araw at masaya kayong kasama ang mga tao na kapareho ninyo ng pananaw, kapareho ninyo ng pangarap sa buhay, at ang mga Leo ngayong araw ay napaka-romantic. Kaya naman, si Mrs., si Mr. ay maaari na magkaroon ng pagsiselo sa araw na ito. Merong mga konting tampuhan sa pag-ibig at kahit na yung mga single na Leo ngayong araw ay maaari rin na magkaroon ng mga konting problema pagdating sa pag-ibig. Baka ito ay may kinalaman sa mga kapatid o kaya mga kasamahan sa trabaho. Ang pera ngayong araw, Leo, katamtaman lamang, kaya maging wise sa iyong mga bilihin at siguraduhin na hindi nauuna ang utang kesa sa iyong mga income na pumapasok. Napakaganda ng pangangatawan ng mga Leo sa araw na ito dahil ang taas-taas ng energy ng mga Leo ngayong araw. Marami kayong magawa, mahilig kayong makipag-usap sa ibang tao at ang iyong mga ideya ngayon ay tatanggapin ng maayos. Marami ang mag-admire sa katalinuhan at sa wit ng mga Leo ngayong araw. Ang mga Leo kasi sa araw na ito mahilig makipag-usap, naiintriga kayo sa mga bagay na parang nagkakaroon ka ng challenge, at sa araw na ito maganda ang iyong self-expression, kaya naman marami ang makarecognize ngayon sa iyong pagiging komportable, maganda ang iyong energy sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 8, 30, 14, 20, 33 at 41.
Dahil sa malakas na impluwensya ngayon ng Mercury, karamihan sa mga Virgo mahilig mag-isip, mahilig magplano. Hinahanap ang comfort, hinahanap ang stability sa kanilang mundo. Sa araw na ito, karamihan sa inyo, ang inyong iniisip ay may kinalaman sa inyong tahanan, sa inyong mga mahal sa buhay. At ngayong araw, maganda naman ang kabuuang energy ng mga Virgo. Maayos ang pananalapi ngayong araw, maganda ang inyong kalusugan, maayos ngayon ang iyong mga pananaw at maganda ang iyong enerhiya ng pag-ibig. Kaya walang masyadong gulo, walang masyadong drama ngayon para sa mga Virgo. Mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng moon sa iyong sektor. Lalo kang maging connected sa mga taong nakapalibot sa iyo. Mas maging alive ka emotionally. Mas maging happy ka at lalo na sa koneksyon mo sa iyong pamilya at sa iyong mga kapatid o kaya sa iyong mga kamag-anak. At sa araw na ito, maganda ang sense of humor ng mga Virgo. Kaya kahit na merong mga konting hindi pagkakaunawaan, ang mga Leo dinadaan sa tawa, dinadaan sa pabiro. Kaya walang masyadong mga malakihang pagtatampo sa araw na ito. At karamihan sa mga Virgo ngayong araw, seryoso kayo pagdating sa inyong mga long-term security, kung ano ang plano ninyo para sa inyong sarili at para sa inyong pamilya. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 10, 19, 21, 24, 28 at 35. Napakatalas ng isip ng mga Libra sa araw na ito at napaka-charming ng mga Libra ngayong araw. Ang kagandahan rin ng araw na ito, karamihan sa mga Libra nagkakaroon ng presence of mind. Kaya maganda ang impresyon ngayon ng mga tao sa mga Libra. Ngayong araw rin, karamihan sa mga Libra mahilig kayong makipag-usap sa ibang tao. At maayos naman ngayon ang energy, ang pangangatawan at kalusugan ng mga Libra. Maganda ngayon ang pag-ibig para sa mga Libra. Ang problema, ang pera. Maraming mga Libra, ang plano ay para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngayong araw, karamihan sa mga Libra, fully engaged kayo. Kapag kayo ay nakikipag-usap, talagang nakikinig kayo at talagang nagbibigay rin kayo ng mga komento. Nagkakaroon kayo ng presence of mind at maganda ang iyong socializing sa araw na ito. Maganda rin ang pag-express ng mga Libra sa kanilang sarili ngayong araw. Nagkakaroon kayo ng curiosity pagdating sa mga bagay na hindi pa ninyo nasubukan, pero maganda ang pagbibigay ninyo ng atensyon sa inyong mga responsibilidad ngayong araw kahit na ang mga maliliit na trabaho dahil sa araw na ito ay mas metikuloso ang mga Libra at seryoso kayo sa inyong hanap buhay. At kahit na merong mga tao na nagdadala ng frustration, sa araw na ito maganda pa rin ang pagdala mo sa iyong sarili.
Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 10, 12, 28, 33 at 44. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor Scorpio. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw magiging maganda ang iyong komunikasyon sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging practical, mas sensible ka ngayong araw, maganda ang pag-budget mo ng iyong pera at ng iyong oras. At sa araw na ito, ikaw rin ay seryoso sa iyong trabaho. Ngayong araw, importante sa iyo na gumawa ng mga mahahalagang desisyon pagdating sa pera at sa mga bayarin. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang feedback galing sa ibang tao. At merong mga Scorpio na pakiramdam nila, hindi sila naa-appreciate ng iba, lalo na ng kanilang kapamilya. Pero ngayong araw ay maging klaro sa iyo kung ano ba ang mga dapat mong gawin, kung sino ang iyong mga dapat samahan, mga tao na hindi mo pag-aksayahan ng oras, at kung sino ang mga dapat mong iwasan o kaya kung sino ang mga dapat mong pakinggan, kaninong payo ang iyong mga dapat sundin. Sa araw na ito, importante sa mga Scorpio na maayos ang kanilang pera dahil ito ngayon ang mga konting problema ng Scorpio, ang mga budget, bayarin, at ang mga bagay na gusto nilang bilhin. Sa araw na ito, maganda naman ang iyong kalusugan, maayos rin ngayon ang enerhiya ng pag-ibig, kaya anuman ang mga problema ngayon ay maaayos, mapaplantsa rin pagdating sa bandang hapon. Karamihan sa mga Scorpio ngayong araw, ang focus ay nasa kanilang negosyo, nasa kanilang trabaho, at yung iba naman, marami kayong mga naiisip na pwede ninyong simulan na negosyo. Ang mga money-making potential ay nakikita ninyo ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 12, 21, 37, 40 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas mag-improve naman ang proseso ngayon ng mga Sagittarius dahil ngayong araw, Sagittarius, klaro sa iyo kung sino ang nagbibigay ng suporta, klaro sa iyo kung sino ang mga totoong kaibigan at kung sino ang gusto mo, gustong kasama, gustong kausap, at sa araw na ito magaganda naman ang pag-unawa ngayon ng ibang tao sa iyo. Maayos ang mga komunikasyon sa araw na ito dahil ang impluwensya ng Mercury ngayon ay positibo. At maaari rin na ngayong araw ang mga Sagittarius ay makontak ninyo ulit ang mga tao na medyo matagal na ninyong hindi nakita, hindi nakakausap, Ang problema ng mga Sagittarius ngayong araw ay ang pera. At marami rin sa mga Sagittarius sa araw na ito mabilis mapagod, madali kayo na magkaroon ng problema sa inyong katawan, sa inyong likod, o kaya magbuhat lang kayo ng konting mga gawain o kaya mga bagay ay bigla-bigla kayong mapagod. Kaya bantayan ang iyong kalusugan sa araw na ito. Ang iyong pera rin ay kailangang ayusin, lalo na ang iyong budget, ang iyong mga bayarin. Sa araw na ito, ikaw ay magkaroon rin ng clarity pagdating sa kung sino ba ang iyong mga kaalyansa, kung sino ba ang mga tao na naniniwala sa iyong kakayahan. Iwasan sa araw na ito ang sobrang pag-iisip kasi ang mga Sagittarius mas prone kayong mag-overthink ngayong araw. Meron ring iba sa inyo ngayon na sobrang busy kaya pagdating sa bandang gabi ay sobrang pagod. At ang isip ngayon ng mga Sagittarius ay nasa kanilang long-term goals. Magaganda ang inyong mga ambisyon ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 18, 27, 33, 34 at 40. Ang impluwensya ng Mercury sa araw na ito, Capricorn, ay makatulong sa iyo na mas maging conscious ka pagdating sa iyong oras, pagdating sa iyong tahanan at sa iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao. Mas maging honest ang mga Capricorn ngayong araw. Maganda ngayon ang pasok ng pag-ibig, kaya anuman ang mga hindi pagkakaunawaan ngayon ay maplantsa ito, magkaroon ito ng closure, magkaroon ng pagpapatawad at bigayan. Ang pera naman ngayong araw ay maayos rin at kung sino man mga Capricorn ang nagkakaroon ng problema sa pera, makakahanap at makakahanap ito ng paraan. Ang problema ng mga Capricorn ngayong araw ay ang kanilang kalusugan. Ang dami-daming iniisip ng ibang mga Capricorn at yung iba nagkakaroon ng parabagang emotional baggage. Marami kayong binibitbit, marami kayong dala, marami kayong hugot. Yung mga tampo na medyo matagal-tagal nyo nang dinadala. Kaya sa araw na ito, pakawalan ninyo kung ano man yung mga pagsisisi, ano man yung tampo ninyo, at mag-focus kayo sa kung ano ang inyong blessings. At sa araw na ito, maraming mga proyekto, maraming mga plano. At ngayong araw rin, mag-improve naman ang creativity ngayon ng mga Capricorn dahil ngayong araw, marami sa mga Capricorn, ang focus ninyo ay nasa inyong self-improvement. Willing na willing kayo na gawin ang mga bagay para kayo ay magtagumpay. Willing kayo na magkaroon ng mga pag-iisip pagdating sa mga payo na ibinibigay sa iyo ng ibang tao. Kaya kahit papano, maganda pa rin ang epekto ngayon ng araw para sa mga Capricorn. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 3, 17, 23, 26, 32 at 37. Mahilig mag-socialize ang mga Aquarius sa araw na ito. Maganda ang impluwensya ng Mercury para ang mga Aquarius ngayon ay makipagkonekta sa ibang tao sa inyong networking. At ngayong araw, marami rin ang interes ng mga Aquarius. Marami kayong gustong gawin, maraming mga bagay ang nagbibigay ng intriga sa iyo. Kaya sa araw na ito, parang hinahanap mo ang kagrupo, hinahanap mo ang involvement mo socially. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong pag-ibig. Walang masyadong mga drama at tampuhan ngayong araw sa pamilya, sa mga mag-asawa. At sa araw na ito, maayos ang pananalapi kumpara kahapon. At ang problema ngayon ng mga Aquarius, ang kanilang kalusugan. Marami sa mga Aquarius ngayong araw, mabilis kayong mapagod dahil sa andami-dami ninyong iniisip kahit na nakaupo lang kayo, ang isip ninyo ay naglalakbay at napupunta sa mga pangarap, sa mga proyekto, sa plano mo para sa pamilya, ang mga bagay na gusto mong simulan, gustong gawin. At maayos naman ngayon ang mga diskusyon, mga pag-uusap ng mga Aquarius at tinatanggap naman ng ibang tao kung ano ang iyong mga ideya. Sa araw na ito, napakaganda ng wisdom ng mga Aquarius at magaling kayong mag-obserba ngayong araw. Kaya karamihan sa mga Aquarius ngayon, ang iba, hati kasi yung iba medyo tahimik pero malakas mag-observe, yung iba naman medyo madaldal at mahilig makipag-usap ngayon sa kung sino-sino, mga kaibigan, mga kapitbahay. At ang kabuuang energy ngayon ay maayos para sa mga Aquarius. Kailangan lang bantayan ang kalusugan dahil mabilis kayong mapagod ngayong araw at yung iba naman magkaroon kayo ng mga problema sa inyong lieg, yung iba medyo masakit ang ulo, kulang-kulang sa tubig at nadidehydrate, kaya alagaan ninyo ang inyong kalusugan ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 10, 15, 19 at 36.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang suportang makuha ngayon ng mga Pisces galing sa kanilang mga kasama sa trabaho. Maganda kasi ang power of communication ngayon ng mga Pisces. Ito ang dalang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. Ngayong araw, mabilis kang maunawaan ng ibang tao. Maganda ang pagbigay mo ng mga komento ngayon dahil nakikinig ang mga tao sa iyo. Ngayong araw rin, meron kang mga kasama sa trabaho na maari na lalo kang pagkatiwalaan ngayong araw. Maganda ang iyong pag-ibig ngayon. Maayos ang mga relasyon, lalo na sa mga mag-asawa. Maganda ang energy, ang pangangatawan ng mga Pisces. Ang medyo problema sa araw na ito ay ang pera dahil katamtaman lamang ito. Bantayan ang iyong mga gastusin. Lalo pa na ngayong araw ang dami-daming iniisip ng mga Pisces. Maganda ang inyong mga plano at karamihan sa inyo ay gusto ninyong ma-fulfill ang inyong mga responsibilidad kung ano ang inaasahan ng pamilya. Sa araw na ito, marami rin sa mga Pisces nakafocus sa inyong pangarap, sa inyong mga plano sa buhay, lalo na ang mga bagay na gusto nyo talagang gawin. Importante sa mga Pisces sa araw na ito ang kapayapaan, lalo na sa loob ng kanilang tahanan. At ito rin ang impluwensya ng moon kung saan mailawan ka sa kung ano ang mga dapat mong unahin sa iyong mga prioridad. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At karamihan sa mga Pisces ngayon, mahilig makipag-usap, maganda ang impluwensya ng Mercury pagdating sa iyong career, sa status mo. Kaya magaling ka ngayon sa iyong mga komunikasyon, sa iyong mga kasama sa trabaho. Maganda ang mga proposals ngayong araw, ang mga presentations ngayon ay maayos. Kaya maganda ang kabuuang energy ngayon. Kailangan lang bantayan ang pananalapi. Sa araw na ito, ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 16, 17, 26, 34 at 39. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.